Magandang magandang umaga po sa lahat ng mga babagong pasok sa live. Nandito po tayo ngayon sa Iloilo City, Province of Iloilo. Kaya sa lahat ng mga nandito po, malapit lang sa lugar kung saan na dito sa harap ng simbahan po ng National Shrine po ng Entrada de la Candelaria.
Makipagbato kag may Bugtaw na Iloilo, bugtaw na Iloilo, oras na magbugtaw ka o syudad ko.
Andito po kami ngayon.
Mayor Roland Magahin ang aton ibuto, kontra korupsyon para sa Iloilo. Bisan ano pa kabudlay siya magapadayon katawhan sa syudad nga padayon trabaho, healthcare, kag edukasyon, ang iya prioridad para sa Ilongganon. Wala baylo, wala lain na tinutuyo, matuwad kag tampad nga serbisyo. Pag-unlad sang syudad ang iyang plano para sa tanan, Roland Magahin para sa Iloilo. Bugtaw na Iloilo, bugtaw na Iloilo, Mayor Roland Magahin atone buto, magatindig kontra korupsyon, handa makipagbato kag may aksyon. Bugtaw na Iloilo, bugtaw na Iloilo, oras na magpugtaw ka o syudad ko. Mayor Roland Magahin ang aton ibuto, kontra korupsyon para sa Iloilo. Bugtaw na Iloilo, bugtaw na Iloilo, Mayor Roland Magahin atone buto. Tuwad na lider, matuwad na serbisyo, handa mabulig sa Magahin gato. Mayor Roland Magahin, serbisyo para sa publiko, handa mabulig sa tao, puwersa kontra korupsyon, para sa banwa, para sa aton kabataan, para sa kauswagan, siya ang matuod.
Kuya Raymond, pasuyo muna ako doon. Pasuyo na lang sa sasakyan muna. Thank you.
Roland Magahin, sulat sa balota. Bugtaw na Iloilo, korupsyon sa posyon, korupsyon kontrahon.
Magandang umaga po sa lahat ng mga babagong pasok sa live. Andito po tayo ngayon sa Iloilo City, Province of Iloilo. Dito po sa may tapat po ng National Shrine, Entrada de la Candelaria.
Panahon na sang gugma, ihatag na naman sa
Ito lang po sa may tapat mismo ng simbahan.
sa Iloilo, Mayor Roland Magahin ang matuod. Wala baylo, wala lain na
Lapit po kayo dito sa babae, ma'am.
pagbuot kag
Kaway kuya, kaway!
Sen, mayroon pa picture, Sen?
Sige, tabi tayo.
Sa pula po, behind.
Ah, okay.
Tapos may trompa po doon. Tapos yung Fortuner nasa harap. So, itong van would be behind.
Yes.
Okay, so ang setting natin ito, tapos yung Fortuner, tapos yung pula, yung trompa, may isa pang pick up sa likod. Sa iayos ko.
Kong, ano masasabi niyo po sa mga live viewers natin today?
Sa ating mga live viewers, magandang umaga po sa inyong lahat. Nandito po kami sa Iloilo City. Na-invite po kami sa motorcade. At by the way, paalala ko po sa ating mga kababayan dito sa Iloilo City. Mamaya po, 1:00 hanggang alas 5 ng hapon, meron po tayong libreng road safety seminar. Gaganapin po ito sa covered court ng Barangay Purok 1, Pavia, Iloilo. Magkita-kita po tayo at ulitin ko lamang po, ito po ay libre. At ito po ay batay sa statistics na ating nakuha. Na dito po sa probinsya ng Iloilo, mahigit 4,000 ang mga aksidente bawat taon at mahigit 100 naman po ang namamatay bawat taon. Ito po ang statistics na nakuha natin sa PNP. Kaya bilang parte po ng ating advokasya, lamang tayo ay napunta dito sa Iloilo. Minabuti po natin na itong araw na ito ay hindi masayang, lalo na po mamayang hapon para sa libreng seminar ng ating mga kababayang motorista. Good morning. At ang mga dadalo po ay makakatanggap ng certificates and stickers mula sa RSAP. Kaya mangyari po na pakisabi po sa ating mga kababayan na malapit dito sa Pavia, Iloilo. Magkita-kita po tayo para sa ating seminar. At maraming maraming salamat po sa patuloy na Ay, salamat po. Tabi kayo, tabi kayo.
Kailangan ng music.
Salamat po.
Ma'am, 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 ma'am.
Salamat po. Tabi kayo.
Kong. Oh. Continue lang po.
Balita, Brother Matt, kumusta yung ating mga viewers?
Kong, patuloy po yung pagsasabi nila na panalo na daw tayo, Kong. Panalo na daw, Kong. Panalo na.
Alam natin yan, pero hindi natin pwedeng...
<laughs>
Brother! Ingat po, ingat po. Sabi, huwag kayong ano, huwag kayong humarang sa ano. Sabi ng ating kababayan, na panalo na, no? Alam natin yan, pero siyempre, kailangan natin magparamdam sa mga kababayan sa Iloilo. Salamat po. Ingat po. At siyempre, kailangan natin magparamdam sa mga kababayan natin sa Visayas Region.
Okay po. 1, 2, 3. Okay, ma'am. Boss, picture daw po.
Saan?
Good morning po sa lahat ng mga babagong pasok sa live. Nandito po tayo ngayon sa Iloilo City, Province of Iloilo. Kasama ang ating Colonel Bosita or ang soon-to-be Senator Bosita.
Salamat po. Salamat po. Salamat po. Boss. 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 Salamat po, ingat. Salamat, kapatid. Support, ha? Ingat po. Ang layo ng mga tricycle driver, ano? Layo. Mga kaway. Pwede pa ba? O game na?
Malapit na pong mag-game.
Game na, game na.
Do you remember we met sa Bayanihan?
Ay, opo. Ay. Salamat.
So magandang magandang umaga po ulit sa lahat ng mga babagong pasok sa live. Nandito po tayo sa Iloilo City, Province of Iloilo. Kasama ang ating Colonel Bosita at ang RSAP team. Ngayon po ay naimbitahan tayo sa isang motorcade dito na gaganapin sa Iloilo City.
Sir, pwede kami Brother Jerwin, bigay mo kay ma'am yung number ko.
Kong, any message po ba before ko tapusin yung live?
Sige po. 1, 2, 3. Tingin po nanay, nanay. Tingin po. 1, 2, 3. Okay po.
Salamat po. Salamat po.
Ay, maganda yung
Brother.
Sir, you remember our picture there kay Alex Irasga?
Mainit ulo ni ate. Yes. <laughs> Tama. Nakuha niyo po yung number? Ah, kasama po kayo. Salamat po. Anong nabanggit mo kanina?
Any message po sa ating mga live viewers, Kong, bago po matapos ang live?
Siyempre, salamat, salamat, lalo na sa mga taga Iloilo na mainit yung pagtanggap sa atin.
Ito na pala.
Colonel Bosita.
Ano? Salamat. Ay, number mo. Text mo. Mensahe.
Yes, Kong. Baka kasi mag-start na yung motorcade, Kong.
Sobrang nakakatuwa, no? Dahil dito pala sa Iloilo, dito sa probinsya ng Visayas Region, by the way, no? Yung mainit na pagtanggap sa atin, kaparehas din sa Luzon, ano?
Yes, Kong.
At inaasahan natin na ganun din sa Mindanao. At sa iba po natin, good morning, brother.
Yes po.
Morning na ba? Oo. Ah, okay. Sasakay ako ng ano, ah. Okay, yung lahat ng mga riders sa boss, okay, ano na lang sa unahan. Ari po, ari po. O saan na yung Okay, Brother Matt, ano?
Yes, Kong.
Yan, nawala. Nawala yung sinasabi ko.
Bago mag-start yung motorcade, Kong. So, shoutout po sa lahat ng mga bagong pasok sa live. Mamaya pong hapon ay alauna ng tanghali, may gaganapin pong road safety seminar na pangungunahan ng ating Colonel Bosita dito sa Iloilo City. Sa lahat po ng mga interesadong dumalo, maaari po kayong pumunta. Nasa page po namin yung official announcement at makikita nyo saan po gaganapin o saan yung venue.
Tabi, tabi. Ano, ha? Sobrang nakakatuwa, no? By the way, mabuti naalala ko. Sa iba nating mga kababayan dito po sa Visayas Region, pagpasensyahan niyo po ako kung hindi ko po mapunta ng inyong lugar. Una, limitado po ang aking pera para sa ganitong pagdalo dahil independent po tayo. Walang sumusuporta sa ating partido o grupo. Talagang sariling sikap lamang po. At pangalawa, ay wala po tayo sapat na bilang ng araw. Kaya pasensya po, pasensya. Ay, brother. Pabigay niyo. Thank you. Salamat po, ha. Salamat po, ma'am. Tingin sticker. Yan. Picture po. Sige po.
Selfie! Groupie!
Ma'am, ma'am. Sir, salamat po. Salamat po.
Idol, salamat idol!
Salamat po. Oh, ha? Suportahan mo ako tayo. Nay. Salamat. Salamat, salamat.
Kong, Kong, ito po Kong, sa kabila po. Sila nanay.
Hihintay ka sa akin.
Oh, dali, dali, dali.
Picture ako kay ma'am.
Mother, picture kayo sa Facebook po. 1, 2, 3. Okay po.
Salamat po sa support. Ingat po kayo. Salamat po.
Ma'am, ito sticker po. Ingat po kayo.
Salamat po. Salamat po. Salamat. Ay, salamat. Salamat po. Salamat. Kapareho din sa Luzon. No?
Yes, Kong. Same na same. Paano?
Pagtanggap at suporta sa atin ng ating mga kababayan dito sa Iloilo. Medyo nahirapan lang ako. Minsan may nakipag-usap sa akin, hindi ko maintindihan. Ay, ingat po.
Brother, oh.
Alam mo, dito mo makikita kung gaano kabubuti ang taga rito sa
Iloilo City, Kong.
Iloilo. Hindi lang Iloilo City. Alam mo kung bakit?
Yes, Kong.
May nakikita akong sasakyan na talagang yung kanina, no?
Opo.
Sir, pwede magpa-picture?
Yung bang, ewan kung paano ko sasabihin, ano?
Idol, idol. Pwede magpa-picture, idol?
Kung sa ibang lugar, huli-huli na yun eh.
Yes, Kong.
Gagatasan na yung ano.
Tama po.
Okay.
No? Iba, ibang klase. At saka ano, maliban ko sa ating nakikita,
Boss. <laughs> Sa akin na po. Picture ko kayo.
tabi kayo, magagalit yung motorista.
Okay. Boss, balik na lang po tayo.
Alam mo, pasensya, no?
Boss, papapicture.
7:30 daw po ba mag-start? So magre-regroup muna daw po ulit sa Hop In Hotel kasi nagta-traffic daw po eh.
Okay na. Hindi, game na. Okay, let's go, let's go. By the way, sa ating mga... Bakit nga pala po sinasabi ko na nakikita ko na mabubuti ang tao talaga dito sa Iloilo, no? Saka sa ibang probinsya ng Visayas Region. Nasabi ko po yan dahil wala tayong mga natatanggap na reklamo dito.
Tama po kayo. Yes, Kong.
So hanggang sa muli po, maraming maraming salamat po. Mabuhay tayong lahat. Lagi po mag-iingat. Hindi lamang para sa ating sarili, kundi sa ating pamilya. Maraming salamat po. God bless. Bye-bye.
Nakasanayang tila ba inaagawan ng ilalaman ng plato na dapat para sa pamilya na nag-aabang. Huling walang basihan kundi ang makapanlamang sa mga taong hangad ay mabuhay lang ng marangal. Pero wag kang mag-alala dahil may kakampi ka. Basta nasa tama, asahan mo, nandito siya. Para sa'yo, anumang oras, ipaglalaban ka niya. Siya si Colonel Bosita, ang senador para sa'yo.
Nandito na si Colonel Bosita, senador ng mga motorista. Nandito na si Colonel Bosita, senador na.